Magandang araw po, ako po si CRP ng GYM Depot. So, meron naman po tayong other proof of completion. Pero abangan nyo to kasi maganda yung ano natin, yung topic natin for today. Maganda na nakakatawa. Kasi may mga nag-comment at may mga nag-PM sa akin na tinatanong ako kasi pansinin niyo yung mga videos ko. Actually, mahahati sa dalawa yung videos ko. Isa nung medyo mataba ako at isa na medyo slim na ako. Pero pansinin nyo, yung mga damit ko nung medyo mataba ako, yun nang yun. At saka nung medyo slim na ako, yun nang yun. Paulit-ulit lang yung mga damit ko. Actually, hindi po ganun kadami yung damit ko. So, satisfied lang ako sa kung ano ako as long as komportable ako, as long as may magagamit ako. So, yung topic natin for today is, nag-isip ako ng limang reasons bakit sa tingin ko na naging successful ako sa mga negosyo ko o bakit ako naging successful sa buhay ko. So, by the way, bago ko ituloy yon, ang proof of completion natin kasi is para kay Sir Jos Ann at saka kay Ma'am Sara at saka kay Sir Mactamtam. So, again, magbibigay ako ng 5 na reasons bakit sa tingin ko naging successful ako. So, ito yung mga napansin ko na nagiging pattern ko. So, yung unang-una kasi, naging practical ako sa buhay. So, yung pagiging practical ko, kagaya niyan, nagsimula kami ng maliit yung ano namin, yung negosyo ko. Maliit na gym, maliit na fabrication, tapos kakailanganin ko na magpagawa ng ano, ng sarili kong fabrication kasi dati sa amin magkapatid yung property na yon. So ang ginawa ko, bumili ako ng property, pero iniloan ko sa bangko dahil wala naman akong pera talaga na pambili ng property para mapagawa yung fabrication ko. So nagloan ako sa bangko, tapos yung fabrication ko, doon na rin kami nakatira. So may maliit kaming bahay doon, tapos may fabrication doon sa back, sa likuran. So yun yung sinasabi kong practical. So pwede naman ako bumili ng hiwalay na fabrication or hiwalay na bahay, pero practical lang po ako. So yun yung sinasabi ko. Plus, katulad niyan, sa sasakyan. So kailangan ko na sasakyan. Pero hindi ako bumili ng sasakyan na sarili ko, kundi ang binili ko is bumili ako ng van na malaki. So kung papansinin niyo, kung yung mga na-deliver namin, kahit sila magpapatotoo na ang nagdi-deliver sa kanila is yung van ko. Yung van ko, tinanggalan ko ng ano yon, ng mga upuan, lahat sa loob. Para nang sa ganon, pwede ako mag-deliver ng mga gamit sa mga kliyente. Tapos, hindi rin lapitin ng huli kasi pag minsan, yung L300 na puti, pag minsan lapitin ng huli yun eh, kasi alam nila na pan-deliver. Ngayon, pagkakailangan ko naman ng sasakyan para sa Lakad namin magpamilya, pinalalagay ko na lang yung upuan. So practical lang ako. So pwede akong bumili. Sa totoo lang, lalo na ngayon siguro, may capacity ako bumili ng hiwalay na kotse. Pero hindi ko ginawa. Practical lang ako. So, yung mga properties ko na nabibili o nauutang, double ano yon, double purpose. Ginagamit ko na personal at saka ng pang-business. So, yun yung isa sa tingin ko na naging susi bakit naging successful ako. Pangalawa, nabili ako nung mga kailangan ko lang at hindi ako nabili nung kung ano yung gusto ko. Kagaya nung sa damit. Sa damit, pwede mo sabihin na ano eh, oh, uso yung bench, uso yung Penshoppe, pero hindi ako nabili ng naayon sa brand. Doon ako sa saan ako komportable at sukat ng damit na gusto ko, doon ako bumibili. Regardless to kung branded siya o hindi. As a matter of fact, kung mapapansin nyo, ang favorite color ko kasi is gray. So madalas sa mga videos ko, kulay gray yung mga t-shirt ko. Tapos, regardless to kung branded o hindi, pag komportable ako, paminsan bumibili pa ako ng dalawa o higit pa. Kasi hindi naman importante sa akin kung ano yung sasabihin ng mga tao na kung paulit-ulit ako ng tao, as long as bagong laba yung damit ko, regardless yan, kung ulit-ulit ako o araw-araw na o linggo-linggo, yun ang yun, okay lang ako. Kasi wala naman ako kailangan patunayan sa ibang tao, kundi sa sarili ko lang. Kung sa sarili ko, alam ko, maayos naman ako, presentable pag humarap sa kliyente, ganun ako. So, hindi po ako bumibili ng ano, nung kung ano yung gusto ko. Kung ano yung kailangan lang. Maski sa pamilya ko, never kami nag-celebrate. Honestly, di ko alam kung nakakatuwa pa rin yon kasi never kami nag-celebrate ng engrandeng birthday. So, ang importante sa amin, pamilya. So, pag birthday, special occasion, pamilya lang kami. Kung lima lang kaming kakain, lima lang kaming kakain. So, makikita nyo sa personal Facebook account ko, lagi nyo makikita yung mga anak ko, lima kami palagi. So, yun yung importanteng tao sa buhay ko. So, yun din yung gusto kong mga tao na kasama ko pag may pagdidiriwang ako. So, yun yung sabi ko sa inyo, na hindi ko kailangang gumastos para sa gusto ko. Doon sa kung ano lang ang kailangan ko. So, number 2 yun. So, number 3, na pwede ko mai-share sa inyo, maaga ako natutulog at maaga rin ako nagigising. So, for a while, nung kabataan ko, nagiinom ako, so nagpupuyat ako, gumigimik. Pero mula nung naging responsableng ama ako at responsableng negosyante ako, Hindi, tinigil ko na po yung pag-iinom. Although, very, very occasionally lang. Siguro sa loob ng 2 buwan, isang beses, mapapainom ako. Pero very, very rare. Very, very rare. So, maaga ako natutulog. As a matter of fact, between 8 o'clock ng umaga at saka 9 o'clock ng gabi, tulog na po ako. At nagigising ako between 4 o'clock to 5 o'clock. Honestly, sa research, no, na nanonood kasi ako ng mga ibang mga YouTube channel, so optimal para sa isang tao na nagigising na maaga, ng mga 4 o'clock to 5 o'clock. Kumbaga, yung brains niya mas nagpa-function tapos nakapagpahinga siya na mahaba. So, yun po yung ugali ko. So, hindi ko binibigyan na ng attention ngayon yung nightlife. So, paggising ko kinabukasan, fresh ako kasi yun yung experience ko. Pag nakainom ako, kinabukasan, lalata-lata ako, may hangover o nalalambot. Pero, pagka nagising ako ng fresh, maaga, ang ganda nung ano ko, nung thinking ko. So, nakakapagpahinga ako. So, importante po yun. Na maaga matulog, maaga magising, lalo na kung may negosyo ka. So, maganda pong advice po yun. So, pang-apat po na advice, ito, hindi ako nanonood ng TV at hindi rin ako, lalo na yung mga sports, hindi ako nanonood niyan. Although, naglalaro akong basketball, maski volleyball, naglalaro ako. Pero, ito yung reason ko, ba't hindi ako nanonood nun. Ayokong manood ng mga sports, ng mga nagba-basketball, thinking na yung taong pinapanood ko, binabayaran ng libo-libo, daang libo, tapos ako, nanonood ng walang pakinabang, nang hindi ako kumikita. Kumbaga, ina-admire ko kung paano siya maglaro, ina-admire ko kung paano siya kumikita, pero ako sa sarili ko, hindi ako kumikita. Ang gusto ko, kagaya ng ginagawa ko ngayon, ako yung pinapanood nyo ngayon, kumikita ako ng pera. Mas importante yun. Kaya ano, ang ginagawa ko, hindi ako nanonood ng mga TV, telenovela, drama, whatever. Ang pinapanood ko po talaga YouTube. Nag-YouTube ako. Yung mga YouTube channels na pinapanood ko, majority is about wealth and finance. Kaya makikita nyo yung mga sinishare ko sa inyo na mga ideas, yung mga pinapractice ko, kasi yun yung natutunan ko. So, kailangan i-develop mo yung sarili mo. Maaring wala akong panahon para pumunta sa school at matutunan yung mga bagay na yan, pero kaya kong turuan yung sarili ko doon sa pagbibigay ng information sa akin, sa panonood ng mga YouTube na ano. Pero mag-ingat din kayo kasi hindi lahat ng YouTube channel is legit or tama yung sinasabi nila. So it's up to you paano mo i-appreciate. At yung mga mai-appreciate mo, i-apply mo sa pang-araw-araw na buhay mo yon. So yun yung sa akin. So kung kailangan mong mag-rest, manood ng videos, I suggest yung panonoodin mo mga videos, yung makakapag-improve Ng personality, ng characteristics mo. At saka isa pa, pahabol, isa sa mga pinapanood ko sa YouTube, yung Stoic, Stoic, Stoic or Stoicism. Kasi yun yung paraan papaano ka tuturuan maging kalmado. Kasi kahit na magkaroon ka ng mga riches, lahat ng mga kailangan mo, pero kung di ka naman kalmado sa isip mo, tensyonado ka, maaring makaapekto yun sa pang-araw-araw na buhay mo or sa kalusugan mo. So, yung pang-apat na suggestion ko kasi, yun, turuan mo sarili mo. Kung kailangan mo mag-aliw, bakit hindi ka manood ng mga YouTube channels na matututo ka? And number 5, last but not the least, magplano ka. Totoo yan, kailangan mo magplano kasi hindi ka pwedeng hahayaan mo yung sarili mo na sabihin ko, okay, day 1 today, tapos ang goal ko, yayaman ako after 10 years. Hindi pa pwedeng ganun. So meron kang day 1, meron kang 10 years, ito yung goal mo, ito yung destination mo. So, gagaya nung dati, kinukumpara ko sa barko yan. So, itong day 1 mo, ito yung port of origin. So, dito ka manggagaling. At yung 10 years from now, yan yung port of destination. So, kung yung buhay mo is, kukumpara mo sa barko, dapat, yung barko, may plano yan kung saan dadaan yan. Hindi ba pwede yung barko, paglampas niya ng port of origin, hayaan mo na lang siya kung paano siya pupunta sa destination niya. Most likely, hindi makakapunta sa destination niyan, mga ganyan. Or, kung makapunta man siya sa destination niya, malamang yan napakatagal, hindi niya aabutin yung 10 years na yon. Kasi bahala na eh. So dapat, sa 10 years, hatiin mo, 1 year, 2 years, 3 years, ano na dapat ang na-achieve mo. Importante yon kasi nang sa ganun, yung shortest path papunta doon sa destination mo, yun yung dadaanan mo. So importante, importante mo po magplano. So anyway, yun yung pala mga naobserbahan ko. Siguro meron pang iba, ayan yung i-share ko sa mga ibang pagkakataon. Pero yung lima na yun, yun yung nakaugalian ko na at sa tingin ko, malaking bagay yun na maitutulong, na itulong sa akin at baka makatulong din sa inyo. So, mabalik tayo sa proof of completion natin. Unahin na natin si Sir Jose Ann at saka si Ma'am Sara. So, ito ang order nila is Smith Machine, Olympic, adjustable ang pulley. So, dito sa machine na to, alam ko home use to eh. So, dito, pwede silang gumamit ng, ito, may adjustable utility bench. Itong adjustable utility bench na to, pwedeng gamitin to sa flat, incline, decline bench press, pati shoulder press. Pwede ka rin mag-squat dito sa harapan na to. So, itong unahan na to, yun yung pinagkaiba ng machine natin kumpara sa ibang mga machines, na ibang mga Smith machines. So, hindi lang Smith machine kasi ito, which is ito yung nasa unahan, Sa kanan, may adjustable pulley to na crossover. So, kung familiar kayo sa adjustable pulley na crossover, pwede po tayo mag-crossover dito. Tapos, ang kagandahan kasi na adjustable pulley, pwede mo itong ibaba sa anggulo na gusto mo para sa ibang mga exercises. So, adjustable yung pulley natin. Although, ang original design natin is fixed lang po yung pulley. Pero, pwede natin i-upgrade from fixed pulley, upper and lower cable machine, papunta sa adjustable. So, tapos plate loading yung in-order nila sa atin. Tapos, Olympic din. So, ito yung in-order nila na bumper plate, rubberized. Ah, okay. Lahat ng bumper plate is rubberized. So, bumper plate po yung in-order nila. So, kasya dito. Kahit na makita mo, gamit. Tapos, pwede ka rin magdagdag sa likod. So, yun. Tapos, sir, ma'am, kung di nyo pa napapanood yung ibang videos ko, although plate loading to, pwede pong i-upgrade to into selectorized anytime. Kahit na nandun na to sa ano, sa pwesto nyo, pwede po itong i-deliver pa yung selectorized. Tapos, ito, upgradable din to. Pwede po itong duktungan pa ng kagaya nito. Ito, iduduktong natin sa taas, yung brace. Tapos, isa pang poste ng adjustable crossover para maging full crossover. So, kahit na andun na po ito, na i-deliver na to sa bahay nyo, pwede pa rin natin i-upgrade. Yun yung kagandahan ng ano eh. Yun ang kagandahan ng mga gamit dito sa Gym Depot kasi upgradable siya. So, kung ang budget mo is pansamantala ganito lang, pwede natin i-upgrade into sa mas magandang equipment pagka nagkapera ka. So, sinamahan na rin natin ng ano to, na lat pull down attachment kasi hindi ko lang naikabit yung lat pull down. So, dito, pwede ka na rin mag lat pull down. So, ganun ka-versatile itong equipment na to. So, isa pa is yung sa likod, ito, may rowing machine na talaga. So, ito yung pinagkaiba. Sabi ko nga, Smith machine sa unahan, kalahati ng crossover sa kanan at sa kaliwa, may Smith machine, may rowing naman siya. So, may foot peg na tayo dito, kaya hindi mo na kailangan ng attachment. So, perfect sa rowing. So, ito, pwede rin i-upgrade into selectorized plate. So, sir, ma'am, maganda itong napili nyo. At remind ko lang, in case na gusto nyo i-upgrade anytime, pwede. So, ito yung bumper plates. So, last but not the least, ito yung order ni Sir Antonio Mactamtam. So, familiar na naman sa inyo. Nakakatawa kasi, Last time, si Sir Junski ng Isabela yung furniture natin na kliyente na halos buwan-buwan umu-order sa atin. Ito rin si Sir Antonio Mactamtam, halos buwan-buwan din to na order ng pandagdag ng gym equipment niya kasi naniniwala sila doon sa tinuturo natin na huwag maging kampante sa gym business mo. Kailangan from time to time, mag-upgrade ka, magdadagdag ka ng gym equipment. Pero this time, pag kumikita na yung gym business mo, yung gym business mo na magpo-provide nung equipment para sa'yo, hindi na manggagaling sa sarili mong bulsa. So ito, Roman chair po yung binili nila sa atin. Yung design natin ng Roman chair kasi, 2 in 1 yung ginawa ko exercise. Kasi usually, dati napanood nyo, yung iba merong ano rito, stopper. Pero ang problema, okay naman yung stopper na yon pagka mag-back extension ka. Okay yon, walang problema. Pero, ang hindi mo magawa doon is yung gagawin ko ngayon. So dito, pwede kang mag-side bend. Mas effective to na side bend kasi katawan mo talaga yung binubuhat mo at kita mo yung lintek ang stretch nito. So mas effective to na ganitong design kaysa yung nakita sa YouTube eh. Kasi yung sa YouTube na may ganun, nakita ko yung video nila, yung paa mo, <laughs> nakatagilid, nakadiretsong ganito, pero nakatwist. Eh, madidisgrasya likod mo doon. Kaya kailangan parallel yung katawan mo, parang nakatayo na nag-side bend. Mas effective to na exercise kaysa sa may hawak ka na ano, na plates o dumbbells na side bend. So last but not the least, yung ab twister natin ni Sir Mactamtam. So bagay ito doon sa mga gusto magpa-curves ng mga tagiliran, lalo-lalo sa mga babae. So I hope nagustuhan niyo yung video natin for today. Abangan niyo to kay Sir Bench Picot. So susunod na video natin to, maganda rin yung topic natin dito. Abangan niyo po yun. Ako po si RP ng Gym Depot. Maraming salamat po.